Good day, pageant lovers! Welcome back sa aking channel. Kung ikaw ay mahilig sa pageantry, sa mga korona, sa mga queen na may laban, nasa tamang lugar ka. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-hit ang bell icon para lagi kang updated sa ating mga pasabog.
At ngayon naman ay pag-usapan natin at kilalanin ang pambato ng Bolivia para sa Miss Universe 2025, si Yessica Haussermann. Si Yessica ay kinatawan ng Bolivia para sa nalalapit na Miss Universe pageant. Kilala siya sa kanyang elegansya, sophistication at fiery confidence. Suot niyang dazzling red gown na likha ng designer na si Ernesto Barahona, hindi maikakailang isa siya sa mga standout candidates ngayon. Sa bawat hakbang ni Yessica ay ramdam mo ang kanyang confidence at lakas ng loob. Ang kanyang status figure, graceful posture at captivating gaze ay tila isang tunay na reyna na may natural na karisma. Hindi lang siya basta ganda, taglay rin niya ang talino, determinasyon at isang malakas na personalidad na talagang pang-international stage. Hindi rin basta-basta ang kanyang mga layunin. Si Yessica ay isang ambassador of beauty with purpose. May paninindigan at dedikasyon sa kanyang mga advocacies. Sa kanyang pagsali sa Miss Universe, dala niya ang kultura ng Boliviano at ang pangarap ng kanyang bansa na makakuha ng mas mataas sa pagkakilala sa pageant world. Sa ngayon ay patuloy siyang pinapansin at sinusuportahan hindi lang ng kanyang bansa kundi pati ng international pageant fans. Isa si Yessica sa mga inaabangang frontrunners at kung magpapatuloy ang kanyang pagningning, malaki ang tsansang makapasok siya sa finals o posibleng makuha pa ang korona. Kaya naman mga kapageant, suportahan natin si Yessica Haussermann sa kanyang Miss Universe journey. Gayon din ang pambato ng Pilipinas na si Maria Ahtisa Manalo. Abangan pa ang ating mga susunod na pageant updates, kaya naman huwag kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong panonood. This is Nhel 2204, ang inyong pageant vlogger host. Magkita tayong muli sa susunod na video.